Hello guys, good morning! Papunta kami ngayon ng Lipa, Batangas para ipaampon itong aming mga manok. Kailangan na namin magbawas at sobrang dami na nila. So pupunta kami dun sa tinatawag nilang Tianggian. Mga nagbibenta dun ng mga manok. Yan. Time check, 1:06 a.m. Ayan, madilim pa. Kasi kailangan maagang pumunta dun kasi kailangan namin makakuha ng magandang pwesto. Ayun. So, see you later guys. Bye! At thank you very much kay Papa G. At safe na safe ang aming pagbiyahe papunta sa area. At yun nga, medyo umulan-ulan, kaya lumamig-lamig ang panahon. At yun na nga, dumating kami ng alas 2 na ng madaling araw dun sa area, dun sa Tianggian. So ayun na nga, alas 6 na ng umaga. Actually, first time ko makapunta rito. So yun pala ang kailangan, maaga ka talaga pupunta rito. Kasi pag hindi ka makapunta ng maaga, wala kang pwesto. So ayun, so dumating, umalis kami sa amin mga 12:30, mga ganon. Alauna, dumating kami dito alas 2. So pagdating namin, ang dami nang nakapwesto. So luckily, nakakuha kami ng spot. So dito na nga kami pumwesto. At inilapag ang aming mga ipapaampon. Ayan si Tatay, shout out! At yun nga, nakita rin namin ang aming idol na si Joms Manok TV. Paki-follow nyo at subscribe nyo sa kanilang channel sa YouTube at sa TikTok. At dahil sa kanya, na-discover namin itong Tianggian dito sa Lipa, Batangas. Salamat, idol! Check, 8:34 ng umaga, nandito pa rin kami sa Lipa, Batangas, sa may Tianggian. So ito na lang po yung natitirang mga manok na aming ipapaampon. Check, 10:24 ng umaga, ito nga, nakaraos din kami sa aming pagpapaampon ng aming mga alagang manok. So pauwi na po kami, katatapos lang namin kumain ng pares. So thank you for watching. Bye!